DZAR 1026 kHz Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo, maka-Diyos, makatao, at mapagmahal sa kalikasan.
Kalayaan at katotohanan sa Sunshine, Sonshine Radio.
Oras, 11:32 in the morning.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita ngayong tanghali. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa ACQ Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong mga News Blaster. Headlines. Headlines. Headlines News Blast.
Sa ulo ng mga balita, GSIS naglaan ng pondo para sa mga miyembrong apektado ng pagbaha sa Agusan del Sur.
Headline.
Kumpirmadong mga kaso ng mpox naitala sa Visayas at Davao City. Ilang Mercury Drug stores tatanggap na ng guarantee letters mula sa AICS at AKAP beneficiaries.
Headline. Headline.
VP Sara Duterte binisita ang Duterte photo exhibit sa The Hague, Netherlands.
Headline.
Arnie Teves case panakip-butas sa Marcos admin ayon sa kanyang abogado. Sa international news, malaking tipak ng glacier bumagsak sa isang nayon sa Switzerland.
Headline.
Sa ating sports news, Maika Ortiz nilisan na ang Choco Mucho, lumipat na rin sa Zus at Thunderbelles.
Headline.
At sa ating showbiz news, isang mini album, handog ng Ateez sa susunod na buwan.
Headline. Headlines. Headlines. Headlines News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast.
Magandang tanghali, Pilipinas. Araw ngayon ng Biyernes, May 30, 2025. Ako yung makakasama, Val Divinagracia.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Sa detalye ng ating mga balita, mas pinalakas ng Philippine Red Cross ngayon ang kanilang kakayahan sa pagtugon sa mga kalamidad. Ito ay matapos silang tumanggap ng 5 emergency response vehicles at isang service vehicle mula sa International Committee of the Red Cross. Ayon kay PRC Chairman Dick Gordon, malaking tulong ang mga sasakyang ito para sa mabilisang aksyon tuwing may sakuna. Maliban sa mga sasakyan, tumanggap din sila ng isang blood mobile unit mula sa Rotary Club of San Juan del Monte at Rotary Club of Gyeongju East ng South Korea.
Sonshine News Blast.
Naglaan naman ang Government Service Insurance System o GSIS ng mahigit 22 million pesos para sa mga emergency loan ng kanilang mga miyembro sa La Paz, Agusan del Sur. Ito ay dahil sa matinding pagbaha at malalakas na pag-ulan na tumama sa lugar at nakaapekto sa kabuhayan ng mga residente. Ayon sa GSIS, bukas ang aplikasyon sa loan hanggang June 15. Ang mga kwalipikadong miyembro na may umiiral na emergency loan ay maaaring mangutang ng hanggang 40,000 pesos upang bayaran ang kanilang kasalukuyang balance. Ibig sabihin, hanggang 20,000 pesos ang matatanggap nilang net loan. Ang mga walang umiiral na loan ay maaaring mag-apply naman ng diretso ng 20,000 pesos.
Sonshine News Blast.
Hindi bababa sa tatlong kaso ng Mpox ang naitala sa Visayas. Sa datos, may tig-isang kumpirmadong kaso sa Talisay City, Cebu at sa Iloilo City, Iloilo. Sa pahayag ni Talisay City Mayor Gerald Anthony Gullas, isinailalim na agad sa isolation ang nagpositibong pasyente kung kaya't hindi na anya kinakailangan magsagawa ng masusing contact tracing. Nilinaw naman ng alkalde na bagamat pumanaw ang pasyente, hindi Mpox ang direktang sanhi ng pagkamatay kundi komplikasyon mula sa ibang sakit. Sa Iloilo City naman, sinabi ni City Health Office Head Dr. Mary Ann Diaz, magsasagawa na sila ng contact tracing. Samantala, isa namang pinaghihinalang kaso ng Mpox ang minomonitor sa Mandaue City, Cebu at apat pang hinihinalang kaso sa Iloilo City. Sa kabilang banda, nakapagtala na rin ng 6 na kumpirmadong kaso ng monkeypox ang Davao City. Ito ang kinumpirma ng Davao City Health Office sa programang Madayaw Davao batay sa kanilang datos hanggang ngayong araw, May 30, 2025. Kabilang na dito ang dalawang kaso na unang nai-report nitong nakalipas na Abril. Sa ngayon, stable na ang kalagayan ng mga pasyente.
Sonshine News Blast.
Mas pinalawak naman ng PhilHealth ang saklaw ng konsulta package ngayon. Ilan sa pangunahing pagbabago ayon kay Dr. Israel Francis Pargas, ang Senior Vice President of the Health Finance Policy Sector ng PhilHealth, ay ang para sa kidney transplant. Mula sa dating 600,000 pesos lang ay nasa 800,000 hanggang 2.1 million pesos na ang saklaw ng package ngayon. Samantala, para sa publiko, kasama sa konsulta package ang libreng medikal na konsultasyon at 15 mahalagang diagnostic services tulad ng blood test at x-ray, maging ang mammography at breast ultrasound. Saklaw din nito ang 21 maintenance na gamot o 21 maintenance na gamot para sa mga karaniwang kondisyon gaya ng diabetes, alta presyon, bronchial asthma at mga mild infection.
Sonshine News Blast.
Tatanggap naman ng ilang Mercury Drug Stores ng guarantee letters mula sa mga benepisyaryo ng dalawang social welfare programs ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Sa anunsyo, magsisimula ito sa June 2, 2025 at nasa 92 sangay ng nasabing butika ang kikilala ng guarantee letters. Partikular na tatanggapin ang guarantee letters mula sa mga benepisyaryo ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS at Ayuda para sa Kapos ang Kita Program o AKAP. Ang AICS ay programa na nagbibigay ng agarang tulong sa mga individual o pamilyang dumaranas ng krisis o matinding pangangailangan. Ang AKAP naman ay programang naglalayong tulungan ang mga manggagawang mababa ang kita.
Sonshine News Blast.
Department of Agriculture, ibabalik ang maximum SRP sa karneng baboy sa Hulyo o Agosto. Si Sheena Torno sa detalye.
Batay sa price monitoring ng Department of Agriculture, nananatiling mataas ang presyo ng karneng baboy sa mga pamilihan sa Metro Manila. Ang liempo, halos nasa 500 pesos pa rin ang bawat kilo, habang halos 400 pesos naman sa kasim at pige. Para kahit papaano'y bumaba raw ang presyo ng karneng baboy, minabuti ng Department of Agriculture na ang Food Terminal Incorporated o FTI na lamang ang bumili ng karne direkta mula sa mga farm at ibabagsak raw ito sa mga palengke sa Metro Manila.
I requested for 500 million sa Malacanang. It's on process. But sa initial ginagawa namin ngayon, may sariling pondo naman ng FTI at technically wala naman kami lugi dito eh. Pwede pang kumita ang FTI habang binababa yung presyo ng pork. Kami na nagpapakatay, kami na nagdadala sa retailer, tapos yung retailer may margin din siya. At so parang pumasok kami as the middleman na hindi kumikita.
Bigong pangalanan ng DA ang mga farm na pinagkukuhanan ng supply, pero ito raw ay nanggagaling sa Pampanga at Tarlac. Sa ganitong paraan, umaasa ang DA na mapipilitan ng mga pork retailer na magbaba ng kanilang presyo.
Yeah, if we create competition. So that's if we compete with the other retailers, so hindi, dapat bumaba ang presyo.
Bukod pa riyan, nakatakda na ring ibalik ng DA ang implementasyon ng maximum suggested retail price sa karneng baboy na binawi noong nakaraang buwan. Ito'y matapos na mabigong pasunurin ng gobyerno ang ilang retailer sa Metro Manila.
Target natin sa pork, ibalik yung MSRP ng pork by end of July or early August. But it depends, no? It may be delayed a little, depende kasi we have to set up 38 in the 38 Metro Manila public markets. We have to set up the booths, the freezer systems, the trucks, we need drivers and everything. So once that is in place, then we will launch.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Kumpirmado ng libre ang paggamit ng Skyway Stage 3 at North Luzon Expressway Connector Road sa buong panahon ng EDSA Rehab. Pinasalamatan na ng Department of Transportation ang operators na San Miguel Corporation Tollways at Metro Pacific Tollways Corporation sa pag-alok ng toll holiday. Ang Skyway Stage 3 at NLEX Connector ay magsisilbing alternatibong ruta kapag mag-uumpisa na ang EDSA Rehab sa June 13 hanggang sa matapos ito sa taon 2027. Bukod sa Skyway at NLEX Connector, pinayuhan din ng Metropolitan Manila Development Authority ang mga motorista na gamitin ang tinatawag na Mabuhay Lanes.
Sonshine News Blast.
Nagbitiw na sa pwesto ang Chairman at Chief Executive Officer ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR na si Alejandro Tengco. Kasama niya nagbitiw ang lahat ng miyembro ng Board of Directors ng ahensya. Partikular sa mga boluntaryo nagbitiw sina PAGCOR President at Chief Operating Officer Wilma Eisma, Director Jose Maria Ortega, Director Francis Democrito Concordia at si Director Gilbert Cesar Remulla. Ayon kay Tengco, ginawa nila ito upang malaya si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na maisagawa ang nais niyang reorganisasyon sa gobyerno.
Sonshine News Blast.
Courtesy resignation, hindi sapat. Tunay na reforma at malinaw na direksyon, hamon kay Marcos Jr. ayon sa isang political strategist, si Jane Cognita sa detalye.
Doon, alam mo nyo, yan isang mahirap.
Walang nakikitang malaking pagbabago ang political strategist na si Professor Malou Tiquia sa kabila ng malawakang courtesy resignation na ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang gabinete. Ayon kay Professor Tiquia, bagamat marami nang nagbitiw, kapansin-pansin pa rin ang kakulangan ng konkretong reforma, lalo na sa economic team ng administrasyon na anyay may kinahaharap na isyu sa paggamit ng pondo ng bayan.
Malawakan yung resignation, pero wala ako masyado nakikitang pagbabago. Unang-una dun sa economic team, hindi ako naniniwala na yung economic team dapat mag-remain intact. Bakit? Kasi nakita natin kung paano binastos ang ating General Appropriations Act. Nakita natin kung paano ang PhilHealth at ang iba pa mga trust fund na linikom para gamitin sa kung saan.
Binatikos din ni Professor Malou Tiquia ang kakulangan sa direksyon at ang paiba-ibang polisiya ng pamahalaan sa nakalipas na 3 taon. Ayon sa kanya, hindi sapat na tugunan ang mga problema sa pamamagitan lamang ng mga resignation o courtesy resignation. Anya, ang tunay na kailangan ay mga programang tuloy-tuloy, may malinaw na layunin at may direksyong sinusundan.
Hindi ko maintindihan dito sa administrasyong ito Wala bang nag-take note ng sinabi niya from day one hanggang ngayon? There is no stability, no predictability, no certainty under this administration for the past 3 years. Ito bang mga palliative na window dressing na, oh, may resignation, courtesy resignation, palawak ng palawak. Is that the answer? The answer is to launch your programs, to push through with the flagships, and plod on.
Samantala, sa kabila ng mga pahayag ni Marcos matapos ang eleksyon, nananatiling malaking isyu sa kanyang administrasyon ang usapin ng komunikasyon at kredibilidad. Marami na rin ang nakakapuna na magkaiba ang sinasabi at ginagawa ng Pangulo. Isang uri ng Janus Face leadership na nagdudulot ng pagkalito at kawalang katiyakan sa mga ipinatutupad na pulisiya.
Ako'y nalulungkot kasi 3 taon na tayong ganyan eh. Yan Janus face na sinasabi mo, lahat diversionary. So, nasaan ang presidente dyan? Ha? At ang kung titingnan mo yung problema nitong administration, it all boils down to communication.
Dahil dito, hinimok ni Professor Tiquia si Marcos Jr. na itigil na ang puro salita at simulan ang konkretong aksyon sa pamamagitan ng maayos at malinaw na pakikipag-ugnayan sa kanyang gabinete.
I would suggest to the president to stop talking and start moving and start getting on the ground and start convincing his cabinet, his team, let's move. The moment he opens his mouth, people are scratching their head. So once and for all, ako ang suggestion ko, once and for all, can you sit down with your team and define your communication lines and define the messaging you want to do?
Ito si Jane Cognita, inyong citizen correspondent, nag-uulat para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Time check, 11:46 in the morning.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makukompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank!
Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.
Muling nagbabalik ang Sonshine News Blast.
Sa ating pagpapatuloy, nakarating na sa The Hague, Netherlands si Vice President Sara Duterte at sa kanyang pagbabalik doon ay binisita niya na agad ang Duterte Photo Exhibit sa Laan van Reagan and Gorbachev Street. Tampok sa nasabing exhibit ang legasiyang iniwan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa mga Pilipino. Samantala, kasama ni VP Sara sa pagbisita na ito sa kanyang ama sa detention facility ng International Criminal Court o ICC sa The Hague ay ang kanyang ina na si Elizabeth Zimmerman at si Senator Imee Marcos. Matatandaan na ipinangako ni VP Sara noong March na bibisita siya muli sa kanyang ama kung ipagdiriwang na niya ang kanyang 47th birthday sa May 31, 2025.
Sonshine News Blast.
Ginawa lang na distraction o kaya ay panakip-butas sa kapalpakan ng gobyerno ang kaso ni dating Congressman Arnie Teves Jr. Para sa abogado ng dating kongresista na si Attorney Ferdinand Topacio, kinakailangan ng Marcos Jr. admin ngayon ng trophy para hindi na mapansin ng publiko ang mas mabibigat na mga problema sa bansa.
Sonshine News Blast.
Well, unang-una, meron ngang alita noon, di ba? Yung tungkol sa mga ibang bagay. At ngayon po, na sa eleksyon itong administrasyon at napakababa nga ng approval rating ni Pangulong Marcos, kinakailangan po nila ng mga trophy. Ano pa yung trophy niyan? Ito, unang-una. Ito nga pong si Congressman Teves na ibibida nila na napabalik namin. Bagamat questionable po ang paraan ng pagkabalik. Siguro, isusunod na po nila si Attorney Harry Roque para madistract ang mga taong bayan sa mga patong-patong na kapalpakan katulad ng napakataas ng self-rated hunger, self-rated poverty at sa mga infrastrukturang hindi ipinag-iisipan katulad no sa EDSA. Ay, alam niyo yung San Juanico Bridge at yung EDSA na 5.9 billion ba at almost 9 billion? Eh, yan po ay last 2 minutes eh. Bakit ngayon lang gagawin? Bago, hindi pa pinag-isipan. It will cause a lot of misery to our people. Nabubulok yung mga kalakal. Eh, hindi makarating yung mga gasolina doon po dahil sa San Juanico Bridge. Ito naman, katakot-takot na trapiko. Pagdating ng June 16 dito sa EDSA, ito po ang pantakip nila sa lack of achievement nila.
Si Attorney Ferdinand Topacio ang abogado ng dating kongresista na si Arnie Teves Jr. Dumating si Teves sa Pilipinas, partikular na sa Davao City mula Timor-Leste, 7:30 ng gabi nitong Huwebes, May 29, 2025. Matapos mag-refuel ay bumiyahe na ito papuntang Villamor Air Base at dumating alas 11 ng gabi.
Sonshine News Blast.
Samantala, tinawag na political animal ng isang veteran broadcaster ang bagong hepe ng pambansang pulisya na si Police General Nicolas Torre III. Ito ay dahil ayon kay Jay Sonza, ikinatuwa ng Pangulo ang pagsunod ni Torre sa mga utos nito kahit pa hindi na ito makatao. Isa na nga dito ang pagkubkob ng libo-libong pulis sa Central Compound ng The Kingdom of Jesus Christ sa Davao City noong nakaraang taon. Maging ang ilegal na pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte noong March 2025.
Sonshine News Blast.
Mr. Torre is a political animal. More than being an officer and a gentleman of the Philippine National Police, this guy is a political animal. Yun ang background niya eh. From Samar, na kinampihan niya ang isang political group na naging dahilan kung kaya siya dineclare na persona non grata up to the very moment na kinidnap nila si President Duterte at dinala doon sa The Hague.
Dahil dito, sinabi ni Sonza na isang masamang imahe ang pagkatalaga ni Torre.
Sonshine News Blast.
Masamang image din ito sa international kasi can you imagine somebody who renditioned the former president who is most beloved not only by Filipinos but even foreigners has been promoted to head the National Police? So malaki talagang malaking step ang gagawin nila to erase this, no? Kung aalisin nila o mapapaniwala nila ang taong bayan, more especially the rank and file in the Philippine National Police.
Ang veteran broadcaster na si Jay Sonza, ang katagang political animal ay tumutukoy sa isang taong handang sumunod sa kagustuhan ng nasa kapangyarihan upang makamit o mapanatili ang posisyon kahit labag ito sa batas o prinsipyo.
Sonshine News Blast.
Matagal nang nagagamit sa politika ang hanay ng pambansang pulisya ayon sa veteranong broadcaster na si Jay Sonza. Kung ihahambing nga lang, nadadaan pa noon sa bayad para makuha ang isang posisyon sa Philippine National Police. Ngunit ngayon ay garapalan na ang pagsunod sa isang politiko kahit pa ilegal para lang manatili o ma-promote sa pwesto.
Sonshine News Blast.
Ang mga kwento lang naman kasi noon in the early days of the PNP, PCINP, ay yung binibili yung posisyon, kailangan mo magregalo ng ganito. Ngayon iba na eh. Yung dumating na doon sa punto na gagawin mo kahit alam mong baluktot yung order, gagawin mo because you wanted to keep your position or get a higher position.
Inihalimbawa pa ni Sonza rito si Jean Fajardo, ang kasalukuyang direktor ng Police Regional Office 3.
Sonshine News Blast.
For example, ito si Police Brigadier General Jean Fajardo. He is supposed to be a regional director of Region 3. Pero ba anong ginagawa niya at the time na inirendisyon si Mr. Duterte patungong the Netherlands? Kung tutusin mo, dapat nandun siya sa Pampanga, nandun siya sa Nueva Ecija, kung saan, no? Pero nandun siya sa airport, nandun siya sa airbase.
Ang tinig ng veteran broadcaster na si Jay Sonza.
Sonshine News Blast.
Sa ibang balita, naitala noong taong 2024 ang pinakamaraming bilang ng mga nakumpiskang shabu sa East at Southeast Asia. Ayon sa United Nations Office on Drugs and Crime, umabot sa 236 tons ang mga nakumpiska sa buong rehiyon noong nakaraang taon. Partikular na sa Thailand na nakumpiska ang pinakamalaking bilang ng shabu. Bagamat marami-rami ang nakumpiska, naniniwala ang United Nations Office on Drugs and Crime na mas marami pang shabu ang nakararating sa merkado.
Sonshine News Blast.
Aabot naman sa 63 million pesos na unregistered vape products ang nasabat ng mga otoridad sa magkahiwalay na operasyon sa iba't ibang lugar kamakailan. Batay ito sa ulat ng National Bureau of Investigation o NBI. Noong May 8, nasamsam ng NBI ang 85,200 pieces ng salt nicotine-based vape products sa isang bodega sa Marilao, Bulacan. Isinagawa ang follow-up operation noong May 21 sa Parañaque kung saan nakumpiska naman ang 25,000 unregistered vape items. Singaporean at Thai nationals ang naaresto mula sa lugar at samantala noong May 26, inaresto rin ng NBI ang tatlo pang sospek sa Pasay. Dito, ibinunyag ng isa sa mga sospek ang lokasyon ng isang imbakan sa Parañaque kung saan na-recover ang 72,000 na karagdagang unregistered vape products.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. International News Blast.
Bumagsak sa gilid ng Lötschental Valley sa Valais, Switzerland ang napakalaking tipak ng yelo mula sa isang glacier na malapit sa lugar. Partikular na nangyari ang insidente noong Miyerkules, May 28, 2025 at naging dahilan ito para lamunin ng putik ang halos buong Blatten Village sa Lötschental Valley. Mabuti na lang at nakalikas na ang nasa 300 residente rito ayon sa mga lokal na otoridad dahil nakikita na nila ilang araw bago ang insidente na posibleng babagsak nga ang malaking tipak ng glacier sa Blatten. Ayon nga lang sa pulisya sa Southern Valais region, isang 64 years old na lalaki ang naiulat na nawawala at isinasagawa na ang search and rescue operations gamit ang drone na may thermal camera.
Samantala, global warming ang nakikita sa sanhi kung bakit unti-unti nang natutunaw at bumabagsak ang glacier sa Switzerland. Noong taong 2023, pinalikas ang mga residente ng Brienz sa Eastern Switzerland. Ilang araw din bago bumagsak ang malaking tipak ng glacier doon.
Sports, Sports News Blast.
Nilisan na ng middle blocker na si Maika Ortiz ang Choco Mucho Flying Titans. Sa kasalukuyan ay lumipat na ang nabanggit na volleyball player sa Zus Thunderbelles. Si Maika na ang pinakalatest na lumipat sa Zus kasama nina Eliza Eroa at Renee Mabilangan na dating nasa Galeries Tower High Risers at Fiola Ceballos na dating nasa PLDT High Speed Hitters. Noong 2024-2025 PVL Reinforced at All-Filipino Conference, malaki ang naging ambag ni Maika para sa Flying Titans sa parehong opensa at depensa.
Showbiz News Blast.
Magkakaroon na muli ng music comeback sa susunod na buwan ng K-pop boy group na ATEEZ. Sa anunsyo, isa itong mini-album na pinamagatang Golden Hour Part 3. Nasa limang tracks naman ang magiging laman gaya ng Lemon Drop, Masterpiece, Now This House Ain't a Home, Castle at Bridge, The Edge of Reality. Kaya para sa ATINY sa buong mundo, huwag mapagod at antayin ang comeback na ito sa June 13, 2025.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
When you are in the midst of trouble and you are calm and you're not afraid, that is when you know you have peace. Kapag ikaw ay nasa gitna ng kaguluhan at ikaw ay kalmado at hindi natatakot, doon mo malalaman na ikaw ay may kapayapaan.
Sonshine News Blast.
Inyo natunghayan ang balitaan ngayong tanghali ng Biyernes, May 30, 2025. Sa ngalan ng buong puwersa ng DZAR 1026 SMNI Radio ng SMNI News, ako yung naging tagapagbalita, Val Divina Gracia, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng DZAR 1026 Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makukompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank. Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.